Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Samahan niyo pa rin kami sa bawat biyahe.
Iba't ibang klaseng putahe at inumin ating dadayuhin.
Mga tourist spot at historical places hindi natin palalagpasin.
Mula Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Jenny.
Samahan niyo pa rin kami dito sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo! Hashtag ipagsabi. Tara, biyahe tayo!
Tara, biyahe tayo! Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe Buddy Apple.
At ako naman ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. Siyempre, nandito tayo sa ating programa My T V six, Biyahe Tayo!
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Hashtag ipagsabi. Magandang araw po sa ating mga nanonood at tumatangkilik dito sa ating programa. Siyempre, binabati po namin ang aming mga kasamahan dito sa, uh, My T V six. Siyempre, sa pangunguna ni Sir Christopher Sanji, Miss Pets Oka.
Si Ate May Roselion, ang aming technical director, si Simon Restrevera, ang aming video editor, si John, ang aming production staff na si Earl, at ang aming piloto at cameraman, si Kuya Celso Gaco.
Yes, at syempre yung family ko sa Provincial Information Office. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan.
At syempre sa number one fan ni Ate Jen, si Mami.
At <laughs> syempre, aking mommy.
<laughs>
Hi, nanay. Oo, lagi niyang tinatanong, Nak, ano, nag, ano ka na ba?
Ayan. <laughs>
Nag-taping ka? Opo, next week makikita niyo yung mga bago naming pupuntahan. Yan, syempre.
Mm-mm.
At meron din tayong mga viewers na from Liliw, Laguna. Syempre, yung mga Coral family.
Yes.
Thank you po sa palagi ang panonood sa amin. Ayan.
Mm-mm.
Kamusta, partner?
Eto, nakakasurvive pa.
<laughs> Ayan, kahit masama yung pakiramdam ng aking partner at talagang sige-sige pa rin dito sa ating ah, programa.
Mm.
At sa kabatiran po ng inyong lahat, sa inyong lahat, siya rin po ang ah, humahanap ng ating mga igaguest sa bawat linggo natin dito.
Mm. Yeah.
Kaya salamat sa iyo, partner. At ngayon nga ay uh, i-recap lang namin kung ano po ba yung mga pinuntahan namin nung nakalipas na linggo. At ito ay ang Konsigaw, syempre dito pa rin sa Barangay Kanluran, Santa Rosa City.
Mm. Konsigaw. Like, oo.
Oo. At syempre, ano ba yung makikita dito, partner?
Siyempre, yung pinaka bestseller nila dyan yung Goto Bulalo.
Yes, ayan. At napakasarap. Alam niyo yun, ano, hindi siya maunti yung laman.
Mm. Oo, talagang sik- siniksik nila sa laman talaga yung ano.
Talagang, oo, no, ang dami. Ang dami. And ah, pag pumunta kayo doon, syempre, pag nag-order kayo ng mga silog-silog nila, meron namang unli sabaw na kung saan matitikman nyo yung Goto Bulalo sabaw nila, di ba?
Mm. Oo, syempre, ba, bukod dun sa Goto Bulalo nila, meron din sila mga silog meals.
Yan, may mga silog meal sila, may pansit din with lechon toppings.
Yeah.
Ayan, meron din silang dessert, halo-halo.
Mm, siomai, yan.
Siomai, may siomai din sila.
Diyan sila nag-umpisa sa siomai.
Ayan. Yes, at makikita natin na um, in spite, in spite na busy siya, um, kasi si may-ari ng Konsigaw ay isang ah, kagawad po ng Barangay Kanluran.
Yeah.
So, kahit sobrang busy sa barangay, nakukuha pa rin niya na ah, tutukan yung kanyang business na Konsigaw, di ba?
Mm. Mm. Yan ay si Sir, ay si Consi Jason.
Si, Oo, Jason Escaño, ayan. Hi po.
Mm.
At saka sa mga bumubuo ng Barangay Kanluran, yan. Magandang araw po sa inyong lahat. At para po ma- makita nyo kung ano po ba yung mga pinagsasabi namin dito ay panoorin nyo po yung mga nakalipas naming episode dito po sa My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo! Hashtag ipagsabi.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako naman ang inyong kabiyahe, Buddy Jenny. Siyempre, nagbabalik tayo dito sa ating programa, My T V six, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
At syempre, bago tayo magsimula sa ating bagong episode, partner, ay kailan ba napapanood ang ating programa? Syempre, katulad ng aking nanay, lagi nag-aabang yan. Ah, halos araw-araw nag-aabang yan.
Yes.
Anong oras ba tayo napapanood?
Siyempre, napapanood tayo every Monday to Saturday, seven A M to eight A M. Then, may, may replay tayo ng seven P M to eight P M.
Ayan, syempre mapapanood din po kami sa YouTube. Syempre ng, ah, Royal Cable T V six.
Yes.
Ayan, tingnan nyo lang po yung May Biyahe Tayo.
Mm.
Mapapanood nyo po lahat ng episode namin. Lahat ng pinupuntahan po namin around Laguna, makikita nyo po. Kung may mga hanap po kayong pagkain na gusto nyo, may mga cravings po kayo, isa-isahin nyo lang po yung aming mga episode at malalaman nyo kung saan masasarap kumain.
Yes. Mm-mm.
Di ba, partner?
Hindi lang Laguna, partner, ah. Meron din tayong Batangas.
Yes! At, ah, proud kami at shout out po namin ang Tirahan, di ba, sa Muñoz and sa Batangas po dahil nakatanggap din sila ng award, di ba?
Yes. Mm.
So proud po kay, ah, Sir Akon and sa kanya po nga friend po, ayan. At ngayon naman, syempre, bago tayo <laughs> masabihin eh, kung saan saan na tayo pumunta, syempre nandito naman po tayo pa rin sa lungsod ng Santa Rosa at nandito tayo sa J and J Silog Food Menu.
J and J Silog.
Hmm.
Ayan. At kasama po natin ang utak ng J and J. Syempre po, ang, ang magpinsan.
Yes.
Yes.
Opo.
Diba? Magpinsan na, pwede po bang bumati kayo at magpakilala muna?
Mm. Ah, ako nga pala si Joel, ah, binabati ko nga pala lahat ng mga kahowa ko diyan, dito sa loob ng subdivision tsaka sa buong subdivisions dito sa Barangay Dita. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Um, magandang araw po. Ako po si James Evangelista the third. Ah, binabati ko po yung ah, parents ko, family ko po dyan. Ah, hello. <laughs> Tsaka po yung girlfriend ko <laughs> nandito.
<laughs>
Yeah.
Hello po.
Oo nga.
<laughs>
Akala ko makakalimutan mo si Mama.
Akala ko makakalimutan si
<laughs>
Lagot, oo.
Ma'am eh.
Oo, lagot. At yan, nakita nyo naman po, Joel and James.
James po.
Kaya po
James.
James, ah.
J and J. So, siguro naman ay, ah, magtatanong muna tayo before tayo sa J and J. Ano po ba yung pinagkakaabalahan niyo po before nung
Mhm.
Mm-mm.
inyong business?
Hmm, before po employed ako sa private sector, ah, I'm I'm a graphic artist by profession. Pero, ah, I resigned last May thirty. So, after nun, ah, kinausap ko siya kasi paalis na rin siya dun sa company niya. Sabi ko,
Mm.
Opo.
ah, "Anong balak mo?" Sabi ko, "Balak ko kasing magtayo uli ng kainan." Actually, second time ko na 'to.
Mm.
Nagtayo na ako dati first time, tapsihan din. So, tinanong ko siya, sabi niya, "Sige go kuya, kumbaga planuhin natin." Actually, maikli lang yung pagpaplano namin, eh, kasi kasi sa
Opo. <laughs> Sa chat lang po.
<laughs>
isip ko, ang dami ko nang naiisip na menu. So, sabi ko yung dati kong menu i-a-upgrade ko, babaguhin ko, tapos kung ano yung mga nagustuhan ng mga kaibigan ko na kinakain sa handaan pagka may handaan kami dito.
Opo.
So yun, sinabi ko sa kanya.
Yes.
Yun yung naging ano.
Wow. And Sir James, ikaw naman, ano naman pinagkakaabalahan mo?
Ah, isa po isa din po akong ano, employee nung sa private sector po. Nag-ano po ako, nag-resign po ako nung June twenty. Tas yun po, yung time po na nagre-render ako, na nasa province po ako, kasama ko po yung girlfriend ko. <chuckles>
Mm-hmm.
Oh.
Nag-chat po sa'kin si Kuya Joel na yun nga po, nag-resign na siya tapos balak niya po mag-isip ng ah, mag-open ulit ng kainan.
Mm.
Nung una po parang ano pa ako, dududa pa.
Hesitant. Hmm.
<laughs> Kasi kumbaga opo, parang
<laughs> Ba, it's a prank? <laughs>
Budol.
ano po,
<laughs>
Budol.
parang kasi wala po akong alam sa gano'n.
Oo.
Mm.
Pero yu matagal ko na rin po gustong pasukin yung ano, food industry kaya, "O sige kuya ano, pagka-rend pagtas ko mag-render, pag-usapan natin."
Mm. Mm. Hmm.
Tapos yun, may natira namang pera pampasimula.
Oo.
Mm.
Ano naman po yung nakapagpa-oo sa'yo?
Opo.
Parang mag-girlfriend, ano? Ano naman po yung nakapagpa-oo sa'yo kay
Ano po, yung
Oo, paano nanligaw?
sino po bang mas, mas ano sa inyo, mas kuya?
Ah, ako ba?
Siya po, siya.
Ah, okay. Ah, parang ano to eh, ano po, sino po, naka, bakit ka po umoo kay Kuya Joel?
<laughs>
Ano po nung time na yun, yun po kasama ko nga po girlfriend ko, tinanong ko po siya.
<laughs> Mm.
Sabi tinanong ko kung okey okey kaya 'to na kumbaga, o magiging okey lang kaya yung
Mhm.
Mm.
sa business namin? Sabi niya, "Sige go mo na kasi alam ko naman gusto mo rin mag-open."
Mm, mm.
Sa kaya umoo na po ako.
Hmm.
Mm.
Tsaka pagkain po, eh, mahilig po ako sa pagkain, eh.
<laughs> Yeah.
<laughs> Opo.
Actually, kasi talaga pag mahilig ka sa pagkain, and ikaw muna yung titikim ng menu nyo,
Mm.
Yes,
Opo.
Yes,
di ba, partner?
tama.
yes, oo.
Kasi syempre, ah, masarap na ma- ma- malinya ka sa business na mahilig ka.
Opo.
Mm.
Yes, yes,
And talagang yun yung interest mo din eh, di ba, Kuya Joel?
Hmm. Yes.
Kuya Joel, pinsan din.
<laughs> Nakipinsan.
<laughs> Sige, okay, partner, ikaw naman.
Ano naman po yung pagkakaiba ng nagtatrabaho sa nag-handle na po ng business, sa sarili niyo pong business?
Ah, yung sa nagtatrabaho sabi nga, secured kasi fifteen thirty may sahod ka.
Opo.
Ah, tsaka yun nga secure yung pay. Pero sa business kasi, sabi nila hawak mo yung oras mo. Actually, oo, oh, hawak mo yung oras mo, pero 'pag hindi ka kumilos wala kang kita.
Hmm.
Kaya talagang mas sisipagan mo tsaka yung sakripisyo doble. Kasi dito naman sa business once na nag-okey yung business mo, mas malaki yung kikitain or unlimited naman yung pwedeng
Mm.
Tuloy-tuloy.
kitain. Kaya talagang sipag at tiyaga talaga ang
Correct.
Mm.
puhunan sa negosyo.
Ito.
And partner, maganda yung ano nila ha, maganda yung pwesto nila kasi alfresco siya.
Yes.
Pero may dine-in din po sa mga gusto mag-dine-in naman sa loob naman, syempre.
Sa loob.
And nakakaano dito ay, ah, yung ambience niya talaga, parang kung mahilig ka sa mga puno-puno, yung mahangin na lugar.
<chuckles> Nature.
And maganda to kasi tambayan, kasi uso ngayon po yung mga bata, di ba?
Opo. Opo, opo.
Opo.
May mga tambayan na ganito talaga na gusto nila, dito lang kami, pwede kami mag-ingay
Mhm, mhm. Ah.
Mm.
Oo.
Opo.
dito, di ba? Sa ngayon po ba ay, ah, ilang buwan na po ba or, ah, may taon na po ba ang J and J?
Ah, magwa-one month pa lang po ngayong August.
Opo.
Oh, baby pa lang.
Hindi, bagong-bago.
<laughs> Oo, bagong-bago po.
Kaya
Kumbaga sa bata, eh, hindi pa naglalakad.
Opo.
Pero makikita mo naman, sir, nakita kayo ng aking partner.
Mm.
Yun
Yun nga
Hindi, tsaka
nga po.
po, yun nga po.
nakita ko sa social media nila talaga may napunta.
Oh, 'di
Talagang
Mm.
ba?
tina-try talaga nila yung pagkain dito.
Mm.
And don't worry po kasi talaga kami as dito sa may, ah, ah, T V six, ah, biyahe tayo, talagang mas gusto po namin na tulungan po yung mga gantong nagsisimula pa lang ng
Mhm.
Yo
gantong negosyo. Kasi 'di ba kung kaki, kung kilala na talaga yung isang business, ano pa yung gagawin natin?
Oo.
So, eto ay oh, um, talagang ipopromote natin ng bongga-bongga to yung,
Mhm. <chuckles>
Yeah.
kasi po, ah, hindi lang po isang linggo kayo pwedeng may air kasi sa YouTube po meron din kaming
Mm.
Opo.
Oh, okey, okey.
channel. So talagang, oo,
Lifetime na yun partner.
Wow.
lifetime nyo po yun. Ah, sa ngayon po ay, ah, ilan po ba ang staff meron kayo?
Ah, dalawa po.
Dalawa po.
Kayo talaga.
Kaming dalawa.
Kaming dalawa lang po talaga.
<laughs> Kaming dalawa
Lahat po lahat
Ang galing!
lang talaga, kaming dalawa.
po ng ginagawa namin dalawa po kami.
Minsan
<laughs>
Okay, so, ah, kasi yung
tatlo siguro, gawa ni ma'am.
Oo.
girlfriend, oo, yung ma'am, si ma'am.
Oo, yung part-time yung
Oo.
Yung asawa rin po.
girlfriend niya tsaka yung asawa ko part-time din,
Oo.
<laughs>
yung mga part-timer
Oo.
Opo.
namin, eh. <chuckles>
<laughs> 'Pag masyado pong marami nakain rin
<laughs> At least,
<laughs> Opo, op
po, natulong na po sila.
oo, at least 'di ba safe na safe sila, nandito lang yung mga partners and
Opo.
Opo.
na ano, wifey
<laughs>
<laughs>
ni, ni Kuya Joel.
Mm.
Ah, Kuya Joel, sino po nag-isip nung ano, and Sir James, ng concept ng inyong ano, lugar?
Ng concept po.
Actually 'tong vacant lot kay mother 'to, 'tong house na 'to. Matagal na na matagal ko na siya naiisip na paano ko gagamitin.
Mm.
Kasi ano, eh, ma masukal dito noon. So, nung nawalan ako ng job sabi ko, siguro mas maganda dito ang dining sa loob, hindi kasi dati sa labas 'to, dito sa loob, nilinis ko siya.
Mm.
So, nung naging okey na sabi ko, "Ah, maputik naman."
Hmm.
So, sabi ko dapat lagyan natin ng ano para hindi
Ang graba,
Yes,
maputik.
opo.
totoo yun.
So, nakita ko naman yung magiging ano niya, magiging puwesto niya since maaliwalas, tsaka dati kasi nung binata kami dito na kami natambay nung mga tropa ko.
Opo.
Mm.
Kumbaga 'tong bakuran na 'to marami na talagang pumupunta dito noon pa.
Yun.
Marami ng memories pala.
Marami ng memories, oo.
So, shout out po sa mga ano, barkada nila. Oh, meron ng
Mm.
Ayan. Ay, mga pare ko, ba yung mga hindi pa nakapunta mga kumpare ko, baka naman.
kainang maganda dito. <laughs> Correct!
Baka naman.
<laughs> Shout out, shout out
<laughs>
Oo.
sa mga barkada nila.
<laughs>
Dati tambayan, ngayon kainan na,
Oo, tambayan. Opo,
Kainan
di ba?
opo, opo.
na.
Ang napakasarap ng usapan natin. Pero partner, syempre, um, i-cut muna natin to kasi sa pagbabalik natin ay makikita nyo po kung ano yung mga bestseller ng J and J.
Mm.
Sa pagbabalik lang po yan ng ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag
My T V six, biyahe tayo, hashtag
Hashtag.
Ipagsabi.
ipagsabi.
At nandito pa rin tayo sa J and J, partner. At talaga namang nakita natin na talagang personal na niluto ni
Mm.
Mhm.
Sir Joel at ni Sir James itong mga nasa harap natin. Siyempre, katuwang ang kanilang mga mahal sa buhay, di ba, partner?
Yes. Yes po.
Ayan. At uh, shout out din natin, anak niyo po ba yon?
Ah
Pamangkin.
Ah, pamangkin.
Pamangkin na po, pamangkin na po sa pins pamangkin sa pinsan.
Pamangkin po namin.
Okay, siyang nakagulat sa akin.
<laughs> At tatanong muna namin, bago natin ipakilala yung mga menu nila,
Mhm.
Mm.
Okey.
syempre, sino po ba ang nakakaisip ng mga ganitong menu? At nakita ko na hindi po dry yung mga silog nila.
Yeah.
Yes, 'di ba?
Ah, okey po.
Kasi nakita ko kanina talaga nung inihain yung chicken, yung, yung parang beef, beef
Mhm, mhm. Beef tapa.
Beef tapa po.
Tama.
tapa, talagang hindi, hindi sila dry.
Oo. Okey.
Ah, sino-sino po ba yung nakaisip ng menu na ito?
Ano po, dalawa po kami niyan nung ano po, nung time na pinag-uusapan na po namin na mag-open.
Mm.
Ah, inisip po namin kung ano yung mga pagkain na sabi ko silog, okey naman po.
Mm-mm.
Oo.
Tapos kung anong klaseng silog na lang yung ise-serve namin.
Ah.
Ta's yun po sabi isinuggest po ni kuya na kaunti na lang muna kasi nga, ah, opo simula pa lang
Simula.
Simula pa lang.
naman kaya ito po yung mga naisip naming, ah, i-serve.
Ah.
Tsaka po yun nagdagdag po ako ng pasta, tsaka po yung si Ate Marisa yung wife niya po.
Hmm.
Ta's yun po.
Yes, at kasi ano eh, ah, talagang ano sa bata to, pag may pasta na
Opo.
Opo.
nakita, ma-, malapit talaga sa puso ng bata. And yung mga chicken nila, syempre yung mga kabataan din na parang ano na rin to eh, parang, ah, student meal na rin, di ba?
Opo.
Para kasing ano, um, and yung mga serving nyo, ang lalaki po ah.
Opo, ah, friendly.
Opo.
Ah, oo.
Di ba,
Hindi ka
Kasi
partner?
Yun po nga.
ta talaga, hindi ka lugi.
Mm, yung yung kasi, yung serving kaya medyo malaki siyempre, kasi kami kumakain din kami sa labas. So,
Opo.
Oo.
na-experience namin na bakit gano'n, bakit gano'n lang?
Oh, konti lang. <laughs> Ay, ang
<laughs>
Yung konti yung ulam tapos ang dami nung kanin kasi kaya sabi ko sa
konti. <laughs>
Correct.
kanya, 'pag tayo nag-open up, sabi ko ayoko na mabibitin yung kakain.
Mm.
Tama.
'Di ba gusto ko sulit yung binabayad nila sa
Mm-mm.
Mm.
bawat sentimong ibinibigay nila.
Oh.
So, yung for for ano na last ano naman, lahat ng kumakain sinasabi, "Ba't ang laki ng serving niyo, hindi ba kayo lugi?"
Mm.
Hindi, kumbaga siyempre may kita kahit konti basta ang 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 ano dun kasi yung customer satisfaction para babalik sila.
Yes. And importante talaga yan, yung
Opo.
Mm.
babalik-balik talaga sila.
Mm, opo.
At talagang at ano ha, nakakatuwa kasi alam nila yung portion na dapat may malaking part.
<chuckles>
Yan ang advantage na mahilig kumain.
Opo.
Opo.
Diba, partner?
<laughs> Opo.
Partner, baka
<laughs>
<laughs>
may gusto kang itanong dito sa ating mga, mga ah, yes.
Siyempre meron, partner. Ah, itatanong ko lang din po kung ilan po yung kasyang i-accommodate po ng J and J dito po sa Alfresco or tsaka po sa dining, dining po.
And dine.
Ah, okey.
Nasa ano po siguro twenty-five to thirty persons po, opo.
twenty-five to thirty. Dito po sa labas ha?
Dito po sa labas, yung sa loob po is twelve.
Yung sa loob? twelve to
Twelve.
Okay.
fifteen, twelve to fifteen po
Opo, twelve to fifteen po.
Okay na yun kasi kung may mga, in, uh, mga gatherings na gusto nila sila-sila lang, kasya na sa loob yun, di ba?
yung sa loob, mm.
Opo.
Opo, kasya sa loob.
And kalimitan po ba, sino po yung mga, ah, client na pumupunta dito?
Ah, kalimiha kalimitang client namin is yung mga galing sa work na mga taga dito na wala ng time para magluto or halimbawa, eh, nagmamadali na sila, gusto nila kakain na lang ta's tutulog, papahinga na kasi galing from work, 'yon.
Opo.
Mga taga dito lang din, mga mga ka-H O A natin dito.
Ay, ma- sir, hindi ka ba ano ng H O A?
<laughs> Tama. Ah, dati akong presidente ng Homeowners Association dati, oo.
Okay. Oo, kasi na, na ano ko si sir, talagang binabati niya yung mga ka-H O A niyo dito eh, di
Oo.
<laughs> Opo, opo, opo.
ba? Talaga napansin, siguro naging officer din si sir.
Opo.
At bago, wag na tayo magpatumpik-tumpik, partner, kasi kailangan nating ipakilala itong mga um, nasa harapan natin.
Yeah.
Siguro magsimula tayo dito.
Mhm.
Siyempre, yan.
Ah, eto po. Ah, ito po yung aming pork chop silog. So, same concept nung mga nasa labas, ah, may sariling timpla, then pinalambot muna, then tsaka siya finry.
Correct.
Opo.
Okay.
Tsaka parang hindi ka mauumay sa taba kasi talagang wala na siyang ano.
Oo. Yung ano, yung oil, parang
Opo, oil.
Opo, opo, wala na, nasaid na, opo.
nasaid na yung oil, correct. And next po.
Ah, yung next yung aming, ah, pork sisig. Yung pork sisig namin hindi siya yung crispy sisig, so yung ano siya, yung original Kapampangan sisig na inihaw tapos yun, yung ano siya, yung may atay, tapos
Kapampangan.
Oo, talagang, and kita mo na talagang ginisa siya sa ano, butter.
may sili o sibuyas, mm.
Opo.
Opo, opo.
Oo, ah, kasi yung amoy niya, talaga amoy butter. And ito po, nasaksakan ng dami ng bawang.
Mm. <laughs> Hindi, actually po ano yan, eh, ah, salted egg fried chicken, durog na salted egg po siya.
<laughs> Ah, okay.
Opo.
So, kaysa ordinaryong fried chicken po, so dati po kasi nag nag-work ako as an O F W sa Singapore, so dun ko po nakuha yung lutong 'to, yung salted egg, salted egg fried chicken, opo.
Okay po. Hmm, okay. Very ito pala yung ano, yung chicks na ano, chicks silog na may salted
Chicsilog po, opo,
Chicsilog, opo,
egg.
salted egg.
may salted egg, opo.
Ayan, favorite kasi ng partner ko yung may salted egg.
Ah,
Salted egg.
And
okey, okey.
Buti na lang.
next po yung sa side po ni Sir James.
Eto po yung, ah, liempo silog po. Gano'n din po sa ano,
Hmm.
Hindi to liempo.
ah <laughs> Yun po yung ano,
Liempo.
Napakalaki.
yun nga po yung sinasabi nung mga customer namin na ano, ang laki pala daw nung liempo
Talagang portion.
Liempo, oo.
namin dito.
Oh, liempo.
Ayun po kasi kasi
<laughs>
<laughs>
po yung yun nga po, 'di ba, consumer din po kami sa labas.
Mm.
Nabibitin po kami sa ano,
Correct.
Oo, totoo.
sa liempo, eh, Diyos ko ang sarap-sarap po ng liempo.
Hmm.
Oo, lalo na 'pag
<laughs> Ayun po.
Oo.
masarap yung ano mo, dipping mo, 'di ba?
Opo. So yun po, kaya si kuya po, inisip niya na lakihan, kapalan, opo.
Ah, yes, yung sawsawan po. Opo, kapalan opo.
Oo, makapal siya.
Yung mga naghahanap ng ano, yung mga naghahanap ng hindi kayo mabibitin. Punta kayo dito sa J and J.
<laughs> Oo, punta kayo
<laughs> Ang laki ng ng liempo.
<laughs> Opo, opo.
dito sa subdivision dito, maganda. Eh, next po.
Oo.
Next po is beef tapa po. Ayun po, ah, tinimplahan din po ni Kuya Joel.
Ayan.
Tas inano po namin, after po timplahan, ginisa na lang po, tapos ininit.
Oo.
Mm.
Saka ano.
May sauce po, may sauce po nung beef tapa.
Oo, may sauce po siya.
Oh, yung mga may gusto ng napakadaming bawang, go.
After po, ano,
<laughs>
Ayan.
<laughs> may toppings po siya.
Sabi po kasi ni Kuya James, konti lang po yung bawang.
Mhm.
Oo.
Mm, yan.
Kinalahati ko lang po para kay ma'am. <laughs>
<laughs> Next po.
Ah.
Tas next po is, ano po, ah, chicken sisig silog po.
Ah, chicken pala
Chicken sisig
Yes po.
to.
naman po siya.
Ano po siya, breast, breast part ng chicken.
So, um, okay.
Oo, so naman, ah
Tas inihaw din po siya. Tas ginisa, may sili tsaka sibuyas po. Tas yun po, may mayonnaise tsaka atay.
Okay.
Oo.
So, yung ayaw ng mga pork at masyadong ano sa health nila, may chicken
Opo. May chick
Chicken po, may chicken
naman.
chicken sisig naman,
Chicken.
sisig po.
yes.
Yes, at syempre yung ating mga pasta menu, yan.
'Yan.
Napak ah, ah, partner, parang good for two na yan.
<laughs>
Ito po yung aming, ah, meatball spaghetti.
Meatball
Ano
Ah, oo.
spaghetti.
po siya, recipe po siya nung ni wife ni Kuya Joel, ni Ate Marisa.
Okay. Yan.
Tas yun po, sinerve po na.
Shout out Ma'am Marisa po.
Shout shout out.
Oo, shout out.
<laughs>
Ito po yung, ah, beef lasagna, ma'am.
And next po.
Um.
Ayan.
Ayan.
Yung beef lasagna po nakuha ko po sa mother ko, yung recipe niya.
Mm, okay.
Pa, nung niluto niya po isang beses sa bahay, Nasarapan po ako, so tinanong ko po yung recipe.
<laughs>
<chuckles> Yung sarap na sarap po ako.
Siyempre.
Ta's yun po, is sinuggest ko po
Ayan.
Isinama niya.
na sina isama dito.
Very good.
Okey.
Dapat po kunin niyo na rin yung ano niyan, recipe kay mother,
Tsaka hindi ano, ah.
<laughs> Opo, opo.
'no? Kasi
Tsaka hindi, ang dami niya, ang laki
Mm.
oo.
ng serving.
Good for ano na yan, kung mahilig ka sa lasagna, good for two.
Ah. Opo, good for two
Pero
Opo, two person.
persons po.
kung medyo diet-diet ng konti, good for
Hati.
Three to four,
four,
Good for four.
opo, four persons
'di ba?
<chuckles> Opo.
po.
Tsaka ano, pwede siya sa mga nagde-date.
'Yan.
Oh, hmm, date agad.
Siyempre,
<laughs>
<laughs>
tago.
Oo, maganda 'tong puntahan kasi.
Yung mga nagde-date po ng tago, hindi na lang po namin kayo pipicturan.
Ah.
<laughs> Wala, hindi na po
<laughs>
Hindi.
namin kayo hindi po namin kayo ipo-post.
<laughs>
Hindi po namin ipo-post.
<chuckles>
<laughs>
Hindi natin isasama sa ano, sa mga nagpunta dito sa J and J.
Oo.
Yes, partner.
Opo, opo.
Ayun po, eto na po yung pagkakaano niyo po, ah,
Pagkakataon.
Mhm.
pagkakataon. Tsaka ano, hingan na lang din natin sila ng ano, advice.
Yes.
Hingan po namin kayo ng konting advice para po sa mga gusto pong magtayo ng business na katulad niyo po.
Ah,
Sir
Yes, lalo't ano,
okey.
Joel po muna.
kayo ay ano, magkamag-anak siyempre, 'di ba?
Ah, ah, oo, yun siyempre. Advice ko sa gustong pumasok sa food business, um, aralin niyo po muna kung si yung kung ano yung gusto niyong pasukin kasi maraming klase ng food business, kung ano yung pinakagamay niyo na.
Ah.
Tapos aralin niyo rin yung market, tsaka, ah, pagka magtitinda kayo ng food dapat 'wag niyong titipirin sa sangkap, yung masa-satisfy talaga yung inyong customers para nang sa gano'n merong ano, babalik
Ayan.
Hmm.
return customer.
And Sir James.
Ayun po, ah, since ako po first time ko mag ano po, magtayo ng sariling business. Ano lang po, siguro lakas ng loob, 'wag po mawawala yung lakas ng loob.
Mhm.
Kumbaga 'pag walang customer gano'n, 'wag panghinaan, ah, ng loob kasi gano'n talaga, taas minsan nasa taas, minsan nasa baba kaya ano,
Mm. Oo, gano'n talaga sa negosyo.
Okey.
lalo't nagsisimula pa lang naman.
Hmm.
Oh, 'wag kayong panghinaan ng loob, 'yun.
'Yun, tama.
Tsaka pagka pinanghinaan ka talaga, wala ka talagang, wala,
Tama. Wala, yes.
Opo, baka
wala kang
Hmm.
kasi 'pag mm, baka lalo kang di umangat, eh.
iaangat.
<laughs> And naka-ano,
<laughs> Masama yun. <chuckles>
Hmm.
tsaka Sir James kasi advantage 'to sa inyo dahil itong lugar niyo, eh, sa kamag-anak
Opo.
Yes.
niyo and napakabait na hindi kayo pinagbabayad muna.
Hmm. Yes.
<chuckles> Opo.
Opo, muna.
Oh, 'di ba? Kasi nag-i-start, eh.
<laughs> Una.
Ayan, sisingil na kami, sikat na kami.
Ah!
<laughs> Baka baka
<laughs> Siguro
<laughs>
mamaya, eh, "Oh, bayad niyo."
Oo,
<laughs>
Bayad niyo, nasa T V na kayo.
bati batiin niyo yung may-ari nung lugar natin.
Ay, hi mother, salamat
Ang
Hello po,
po.
pangalan?
tita.
Ma Mama Josie
Naku,
Hi,
Mabalo,
Hello po, Tita
Mother
siya po yung
Jo.
John.
may-ari.
makakalimutan pa natin si Ma'am Josie baka tayo mapalayas dine, eh.
Oo. Shout out.
<laughs> Ayan, salamat po Ma'am Josie sa sa suporta niyo po sa kay Sir Joel and
<laughs> Eh. Mm.
Hmm.
Sir James.
Yes.
At ito na rin po yung pagkakataon nyo na imbitahan po silang pumunta po dito sa J and J Silog.
Okey, ah, bina ini-invite ko nga po la pala lahat ng mga kakilala ko, kaibigan, kumpare, tsaka yung mga kasama ko dito sa subdivision, yung mga ka-H O A. Yung hindi pa nakakapunta rito, andito nadadaanan niyo lang kami baka hindi pa nakaka sa mga hindi pa nakakaalam, nandito lang po kami sa Block two Lot one, Marikita Phase two, ah, Narra Street corner Yakal, ah, Barangay Dita, Santa Rosa, Laguna.
Ayan. Sir James, Facebook
Facebook page.
Ayun lang po, ah, makikita niyo po yung Facebook namin sa, ah, search niyo lang po J and J Silog.
page?
Baka po may lumabas kasi na ibang J and J, hanapin niyo na lang po yung ano,
Mm. Yung logo.
<laughs>
logo, red and yellow po, yun po.
Red and yellow.
Yes, ayan.
Ayan.
Paki-like po, tapos mag-leave po kayo ng review 'pag kakain niyo po.
<chuckles> Uy, importante
<laughs>
Opo, opo.
yung review, ha.
Opo, yun nga po, eh.
Kaya nga po.
Pero dapat yung review niyo yung totoo.
Opo.
'Di ba?
Opo, yun nga rin po sabi ko.
Kailangan yung totoo review, wag yung ano.
Sabihin niyo, magreklamo sila, bakit ang lalaki ng ano niyo?
Wag po yung plastic. <chuckles>
<chuckles> Oo, gano'n yung mga
Oo.
Oo.
reklamong nakakatanggap sa
Oo.
Opo, opo.
puso, 'di ba?
<laughs>
Salamat po, salamat.
Ayan.
Okey.
Siyempre pa maraming salamat din po at napaunlakan niyo kami na makasama namin kayo ngayong araw na 'to at mai-share natin sa ating mga viewers na dito po sa Santa Rosa, eh, meron pong mga ganitong tatambayan at kakainan na affordable, malinis at masarap, 'di
Mhm.
Mm.
ba?
Okey.
At baka soon, makita natin si J and J talagang ilang branch na.
Yes, yes.
Yes, babalikan po
<chuckles>
Hopefully, hopefully,
namin kayo.
Sana po, sana po.
Oo, <laughs>
hopefully.
<laughs>
ayan.
<laughs>
Ayan po, maraming maraming salamat po, Sir Joel, Sir James.
Mhm.
Maraming salamat din po.
Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode.
Salamat din.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako naman ang inyong kabiyahe buddy Jenny, dito pa rin po sa ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo. Hashtag ipagsabi.
<unintelligible>